What's up, mga chong? For today's video, samahan nyo, puntahan natin ang isa sa mga sikat na parisan dito sa may Bangkal, Makati, sa may Mascardo, harapan ng warehouse ng J&T. Search nyo lang. Pagdating ko nga dito ay may mga nakapila na agad, lupet, at sa halagang 70 to 100 pesos eh mabubusog ka na sa kanilang pares na only rice at only sabaw. Grabe. Sakto nga pagdating ko dito ay kakasalang lang nila. Sa isang araw nga eh nakakaubos daw sila dito ng anim na ganitong malalaking kawali. Grabe, no? Siguro sa isang ganyang kawali nakakaubos sila ng mga lagpas 100, tansya ko. Tapos ito na nga, umorder ako ng isang tumbong. Gusto ko kasi tikman kasi wala silang soup number 5, sayang nga. At ito na yung binigay nila, grabe, umaapaw sa taba, sa laman. At yung sabaw nila solid, mga pre. Tapos yung kanin nga nila dito ay only rice, paulit-ulit ako. Tapos lagyan natin yan ng spring onion. Tapos dahil mahilig ako sa maanghang, lalagyan natin yan ng chili oil, mga pre. Hindi na ako naglagay ng kalamansi tsaka toyo dyan kasi gusto ko alamin yung hilaw na lasa nung kanilang pares. At ano pang hinihintay natin? Tikman na natin yan, mga pre. Sa unang subo pa nga lang, pre, hindi nga ako nabigo dahil grabe, napaka-solid yung lapot ng sabaw, yung lasa, yung linamnam ng mga spices, eh lasang-lasa ko talaga. Lalo na yung lambot ng mga laman loob nila dito. Kaya pala laging dinadayo ito at sabi nga nung may-ari eh kahapon nga lang eh nandito daw yung GMA. So pwede natin sila abangan sa GMA, pero mas abangan niya yan dito sa Eugine TV, mga pre. Charot lang. Pero mga pre, honest, kung i-rate ko to 1 to 10, 8 out of 10 to dahil sobrang solid talaga, mga chong. Lalo na sa mga kababayan natin na yun lang, minom na ako eh, bye bye.